Uh, hello po. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay diyes ng Marso twenty twenty-five at ang oras po dito sa Los Angeles, California ay alas sais treinta y singko ng umaga. Uh, araw po ngayon ng Lunes at nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol dito sa balita kahapon o kagabi na maraming nag-uulat o mga vloggers na tinatalakay po ito, ano, na ang P N P ay naghanda raw ng seven thousand men. Opo. Ang title ko po ngayon ay seven thousand men naghahanda sa pag-aresto kay Rodrigo Duterte. Yan po ang tatalakayin ko ngayon. seven thousand men ay ito ay halos doble o doble, mahigit sa doble yung umaresto kay Quiboloy. Malaki po yung bilang na yan. Opo. Uh, more than one division. Kasi ang isang division ata ay, kung hindi ako nagkakamali, ay composed of five thousand men ang isang division. Ang batalyon naman ay from three hundred to six hundred men ang isang batalyon. Ngayon ay itong naghahanda para arestuhin si Rodrigo Duterte ay composed of seven thousand. Ayan po. Yan ang balita, yan ang yan ang dinidiscuss ng maraming vlogger. At ako ay tutulong lang, tutulong lang ako sa sa discussion. Opo, para magkaroon po tayo ng ng ibang pananaw. Ah, binabasa ko po yung mga comment doon sa mga vlog nung iba. May nag-comment na uh, dapat daw isama si Trillanes, opo, sa huhuli. Yun ang, yun ang sabi nila, na gusto nilang makita na si Trillanes ang huhuli o kasama si Trillanes na huhuli. Ay nag-comment din ako. Nag-comment ako doon sa ganong, kasi ako po, bihira ako mag-comment eh. Bihira. O kaya, pag nagko-comment ako, Nakikita ko na may idea. Opo. Ngayon, ang sagot ko doon, sinagot ko po yun, ano, yung comment doon sa isang vlogger na si Trillanes daw ang dapat huhuli o kasama. Ay sinagot ko naman, ay palagay ko kako, palagay ko marami ang gustong mag-volunteer. Opo. Lalo na yung mga namatayan o naging biktima. Yung hindi namatay pero naging biktima. Ganun po. Palagay ko lang ha, kasi nga eh, talagang ganyan po ang buhay eh. Opo, hahanap ng kwan yan eh, ng, ng paraan para ma-express nila yung saloobin nila. Kaya malamang maraming mag-volunteer yan. Ay kahit na wala sigurong baril yan, kahit na batuta lang o yung bakawan, yung, yung pamalo ng mga kwan, ng mga barangay tanod, ay basta legal, palagay ko sasama sila eh sa paghuli. <laughs> Yan po ano. Ngayon ay kahapon ay nag, nag-comment ako eh doon sa balita na nasa Hong Kong si si Rodrigo Duterte kasama yung anak niya. Tatlo yung dahilan na tinalakay ko doon. Maaring tumatakas siya, yan nga sa pag-aresto ng I C C o ng Interpol, maari din na nangangampanya sa sa politiko o sa mga politika, ay maari din na inaayos niya yung bangko niya dyan sa Hong Kong. Pero kako, kahit ano pa yan, mas mabigat kako itong isa, itong yung nauna, yung maaring tinatakasan niya ang I C C. Kasi hindi naman po, kwan yan eh, hindi naman nawawala eh. Ang politika kasi ay three months lang yan eh, wala na eh. Pag natapos ng eleksyon, wala na. Ang, ang bangko naman eh, pag naayos na, wala na. O hindi siya pinaburan, wala na rin yan. Kaya ang mas malamang, mas mabigat, kaya siya naandun ay yan nga, yang, yang gusto niyang tumakas sa I C C. At ngayon ay, hanggang ngayon, mayroon pa rin nagtatalakay eh, na mayroong seven thousand men na inasimbol na dyan sa Davao para hulihin siya. Ayan po. Ay ngayon ay Ay okay naman yan, sabi nung iba, para matahimik na. <laughs> Yun ang sinasabi. Karamihan po na nagko-comment. Yun, yun ang sinasabi nila. Opo, hulihin na yan. O kaya may nagsasabi rin na huwag na siyang babalik. Mayroong ganun. Opo, marami din na nagko-comment na ganun. Ay pero ako naman ay ang masasabi ko dyan ay, ay Biblia po ang gagamitin ko. Mayroon siyang dapat pagbayaran ay, opo, mayroon siyang ginawa na dapat niyang pagbayaran ay ang Diyos po ay Diyos ng hustisya eh. God is the God of justice. Kaya hindi niya, hindi niya pababayaan yan na ganun na lang, na huwag nang uuwi o, o yung hindi pagbayaran ay hindi, uh, hindi ko alam na papaano niya hindi pagbayaran yan. <laughs> Opo, yun ang maisisir ko lang sa inyo. Pero bago ko po isir yung mga Bible verse, bakit ko sinasabi yan ay hayaan nyo muna na uh, pasalamatan ko po muna itong mga kwan natin, mga subscriber natin o sumusubaybay sa atin. Uh, salamat po sa inyong lahat. Salamat po. Ito po sila, ano, si Pussycat, si Doris May, si Antonino, si Ronmel, A B Cumpio, si Joey Valenzuela. Salamat po sa inyong lahat. Third pangatlo, User N B, Parot Parot, Pabs Naranja, Romel Solier, Padua Lloyd Travier, Andres Senario, Jonah Canao, Rosana Kawili, Ber Orozco, Ernie Caliago, Christine Duranas, Digna Umali, Julie Antan, Jose Labier Niabot, Andy Gimpao, User G H, R C Guillermo, Joseph Angelo, Mayra Medina, Rafael Aquilato, Mayet Hensyo, Deo Yanong, Bilya Lagueño, Mister Yang Toy, Emilita Roa, Monica Dongsao, Richard Jamura, User K K, User X Q, Nelson Nukop, Salvacion Akisar, Sinaida San Andres, Joey Chavez, Ramon Junior Rojas, Hael Villarreal, Rose Jack, Jack Normie, Arnel Araujo, Vicente Tamlati, Sweet Potato, Coco Guid, Orly Nunez, Estrella Rombano, Arian Mendoza, Nieves Olaviris, Aldrin Empalmado, Malaya Mendoza, Ro- Rolando Dordas, Mir Cabrera, Rolando Olivier Mamon ng La Paz, Iloilo, Ana Maria Aldisimo, Eli Casli, Maria Rivera, Maruda Ann Manuel Diwa, Arvin Silot, Mila Kuamag, Chicken Farmers T V, Online Picolio, Trico Muo Briac, Concepcion Barsi at saka si Bobby P. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nire-recommenda ko po sa inyo na ating panoorin at subaybayan at suportahan. Ito po sila, ano, si Michael Apasible Bulletin, Attorney Enzo Recto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mister Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, P M T G R Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, C G Pichay, Kapihan ni Art at Agok, Demjus Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Kawaldi Carbonel, Attorney Silo Magno at saka si Kristan. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan at nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa ikabubuti ng bayan. O sige po, at tayo po ay, ay tuloy-tuloy na sa ating discussion. Yun nga, gagamitin ko ang Biblia. Bakit ako ay naniniwala na pagbabayaran niya yan? Opo, hindi siya makalusot dyan. Hindi lang natin alam kung papaano o kailan. Opo, hindi natin alam kung kung gaano katindi ang ang ganti ng tadhana dyan sa kanya. Opo. Ngayon ay ito po ang isishare ko sa inyo. Numbers thirty-two verse twenty-three. Alam ko po na diniscuss ko na ito sa inyo. Yung your sin will find you out. Ito ay patungkol po ito dun sa mga Israel na kung saan sila ay nakipagkasundo sa Diyos. O sila-sila, yung labindalawang tribo, nagkasundo sundo sila kasi pinaghati-hatian po nila yung Israel eh. Yung kabilang tribo doon, yung kabilang tribo do, dito, ganon. Pinaghati-hatian nila, dinivide nila yung Israel, pero may kasunduan sila na kung sasalakayin yung isang tribo, tutulong lahat. Yun po ang covenant nila sa Panginoon. Pag sinalakay yung isang tribo, tutulong sila lahat. Aalisan nila yung tribo nila temporarily para pupunta dun sa sinasalakay na tribo para tulungan sa panahon ng gera. Ayan po, ano? Kaya ito po nakasulat ni, but if you do not do so, Yun po ang sinabi ng Panginoon eh. But if you do not do so, alin po yun? Yung pagtulong o kailangan maging makabayan o makabansa. Kailangan po. Ito nga o, kasi nga kung hindi sila magtutulong-tulong yung mga Israel, madali silang masakop. But if you do not do so, then take note, you have sinned against the Lord. Kasalanan pala yun sa Panginoon. Kasi nakipag-covenant po sila eh. Usapan nila yan eh. O kasunduan. At saksi nila ang Panginoon ay, ay kaya ganyan, kasama ang Panginoon sa alimang kasunduan, hindi ba? So help me God nga eh. Oh. Take note, sabi po ng Panginoon, you have sinned against the Lord and be sure your sin will find you out. Yan po nakasulat. Your sin will find you out. Oh, matatagpuan ka. Yun po, hindi ba? Ay ito si Duterte ay hindi lang hindi lang siya kwan eh, hindi lang ang ginawa ni Duterte ay para tayong ipinagbili sa China eh. Diyan sa West Philippine Sea. Oh, mas kinakampihan niya ang China. Ay para sa akin ay malaking kasalanan yan. Kasi nga ay dito sa verse na ito, kailangan maging makabansa ka. Opo. O makabayan ka. O, ano po ang sabi ni Jose Rizal? O, ang sinabi ni Jose Rizal, kailanman, sabi niya, hindi ba? Kailanman, sabi niya, hindi ako natatakot sa mga manlulupig, hindi ba? O sa mga mananakop. Mas natatakot ako kanya sa kamangmangan ng aking mga kababayan. Ang sabi niya, hindi ba? O, ayan na nga. Hindi ba? Punta po tayo dito sa kwan ano. Uh, pinili ko din itong verse na ito kasi nga ang ang nilalakad ko po sa inyo, hindi kasi pwedeng hindi pagbayaran eh. Opo. Hindi pwede eh. Ito, Luke eight, at marami po ito na nakasulat na ganito. Luke eight, uh, verse seventeen, for nothing is secret that will not be revealed. Yan po nakasulat. Nothing is secret that will not be revealed, nor anything hidden that will not be known and come to light. Yan po nakasulat. Oh, ay totoo ba yan? Ay totoo yan kasi nga i, ay si Jesus Christ po nagsabi niya ni, oh, nothing is secret that will not be revealed, nor anything hidden that will not be known and come to light. Yan po. Maliwanag po yan, hindi ba? Kaya kung ano man yung mga mga pinagkagagawa nila ay makikita yan. Opo, makikita yan. O uh, mapupunta sa liwanag. At yan na nga ang, ang nangyayari. O, kasi nga ay <laughs> sinabi po ng ating Panginoong Hesus eh. O, si Jesus Christ, o ang sabi niya, for nothing is secret that will not be revealed. O. At ito pa rin po ang isang verse na napili ko para sususog doon sa pagbabayaran talaga yung mga kasalanan na ganyan. Kahit na itago nila yan o kahit na marami silang kakutsaba, ay ito po ang Galatians six seven. Galatians six seven, do not be deceived. God is not ma- is not mocked. Nakasulat po dyan. Do not be deceived. God is not mocked, for whatever a man sows, ah, kung ano daw yung itinanim o yung inihasik, parang nagtatanim lang po yan eh. For whatever a man sow, that he will also reap. Yun din ang aanihin niya. Oh. Kaya ako, naniniwala ako na pagbabayaran niya, aanihin niya yan, yung mga pinaggagawa niya. Oh, <laughs> hindi ba? Oh. Ay sigurado po yan kasi nga ang Diyos ang pinakamakapangyarihan eh. Ay kung may ganyan siyang panukala o ganyan ang sinabi niya, do not be deceived, my beloved. God cannot be mocked. For whatever a man sow, so shall he reap. Yan po ang, ang ibang version, ano? Yan po ang nakasulat. Romans nine fifteen po. Ah, uh, ito po ano ay kwan ito ay uh, <laughs> ngayon nyo lang ma- marinig po ito sa akin, pero ipapaliwanag ko na para madali nyong maintindihan. Ay ito po kasi ay kwan ay yung Uh, nangangatuwiran yung eh, uh, isinulat ni Paul na ang Diyos ang pinakamakapangyarihan. Isinulat ni Paul yan. Ay ngayon ay siguro may nagtatanong sa kanya. O ay simple, matatalino din ang mga tao eh. Tinatanong siya kung ganyan pala kanya, if that is the case, siya din ang nagsasalita pero sinasagot niya. Si Paul kasi ay eloquent speaker po yan eh. Magaling talaga yan eh. If that is the case, maybe sabi niya, you will say, why God is still finding fault? Who can, who can resist His will? Yun po ang nakasulat eh. Sino ang makaka-resist sa will ng God? Wala eh. Hindi ba? Ngayon, ang sabi ng mga tao, ah hindi, ah, si, si Paul din ang nagsasalita. Maaring tinatanong siya ng mga tao, why is still God is finding fault? Or why God is still finding fault? Ayan po. At sinagot niya yan. <laughs> Sinagot niya. At dito na magwawakas yan. Wala na akong makitang, <laughs> kwan eh, makitang verse na lalagpas pa dito eh. At yun ang gusto kong i-share sa inyo. Ito po ang sinabi ni, ni Paul sa Romans nine fifteen. For he says to Moses, I will have mercy on whoever I will have mercy, and I will have compassion on whomever I will have compassion. Yun po ang sinabi. <laughs> Yun po ang sinabi. Oh. Ulitin ko lang ha, kasi nga hindi ko kabisado itong verse na ito eh. Yun na lang kabisado ko na verse. For I will have mercy to whoever I will have mercy. Sabi po ng Panginoon, and I will have compassion to whoever I will have compassion. Yun po ang yun po ang yun po ang sagot ng Panginoon na isinagot niya kay Moses. Ngayon, dito sa verse na ito, ay yan ay patunay po na ang Diyos po ay sovereign will. Wala ma, walang hihigit sa kanya eh. Kung gusto kanyang kahabagan, pwede. Kung gusto kanyang may compassion sa sayo, pwede. Kung ayaw niya, problema mo yan. Ganun po yan. Ah, nasa kanya yan kung tutulungan kanya na makaalis doon sa grip ng kasalanan. Hindi ka kasi makakaalis eh doon sa pagkaalipin ng kasalanan. Yan po ang ibig sabihin yan. Malalim po, pero ay ganyan talaga eh. I will have compassion to whomever I, I will have compassion, and I will have mercy to whoever I have mercy. Ibig sabihin yan, siya nakakabahala dyan. O siya lang, walang iba. Walang iba. Hindi ba? O, ba, ay, ang, ang ibig sabihin niyan, bakit mo uh, questionin ako? Ha? O, ganun po yan. Hindi pwedeng questionin kung itong tao ay may compassion siya. Ayun nga, nabuborn again. Kaya umaalis doon sa pagkaalipin ng kasalanan. Yan po ang ibig sabihin yan. Ay ang iba kasi naniniwala sila na mabuti sila eh. Ay dyan po nagkakaroon ng problema po eh. Pag ang isang tao na iniisip niya na ako kaya kong gawin yan, kaya kong ayusin ang bansa, ay hindi po. Kaya kong tanggalin ang mga kurap dyan, hindi po. Kasi nga, naandun na sa puso po yan eh. Ang tao po ay alipin ng kasalanan o naligaw. Ay ikaw mismo ligaw ka eh. Paano mong aayusin yan, <laughs> hindi ba? Ikaw mismo ligaw eh. Saan ka magbibisis? Ano ang reference mo? Wala kang reference. Ang reference kasi natin lahat, para hindi tayo maligaw, yung righteousness ng Diyos na ipinakita ni Jesus Christ. Yan lang po ang reference natin. Wala na. Wala yan mga presidente na yan. Wala yan. Opo. Magsasalita lang yan na kunyari sila ang magaling, hindi ba? O. Ayan nga. Yan ang ibig sabihin niyan. I will have mercy on whom I have mercy, and I will have compassion on whom I have compassion. O, sovereign, siya ang sovereign ang ibig sabihin niyan. Ngayon ay, okay, gusto ko lang munang sagutin yung kan ano, yung, yung, at dito na ako magwawakas. Narinig ko doon sa Hong Kong, <laughs> sinabi po ni, ni Rodrigo Duterte na ginawa niya yan, yung nga, yung mga pagpatay, yung mga ganyan, ano, ay ginawa niya yan para sa bansa o para sa katahimikan o para sa kapakanan ng mga tao. Ginawa niya. Ay, <laughs> yan po ang kwan eh. At natutuwa ako dahil Madali kong ipaliwanag yan. O nalalapit na ako doon sa itinuturo ng Biblia. Opo. Natutuwa ako dahil ganun ang sinabi niya. Anong, ano po ang sinabi niya? Ginawa lang yan para sa mga tao. Ang sabi niya, para sa inyo, sabi niya, para magkaroon ng katahimikan. Ay, mali po yan. Opo, ito pang sinasabi ng Biblia at isisir ko lang sa inyo, ano? Proverbs four twelve, there is a way that seems right to a man, but its end is the way of death. Yan po ang nakasulat. There is a way that seems right to a man. Ang akala ng tao ay tama yan. Ang akala lang niya, there is a way that seems right to a man, but its end is the way of death. Ayan. Patungo sa, uh, yung way niya ay patungo sa kamatayan. Sa ibang version po, ang nakasulat po ay, there is a way that seems right to a man, but the way thereof, or the end thereof, is the is the, the way of death. Yan po. Yung, yung hahantungan nun ay kamatayan. Ayan po, ano? At sigurado po yan. Opo. Ang akala kasi ng tao ay yung mga panukala niya ay tama. Pero yung, yung, yung dulo nun ay the way of death. Ayan po, ano? Ngayon, mayroon pang isa. Itataas ko lang po ha. Proverbs twelve, ah, Proverbs twenty-one verse two. Marami po itong ganito, pero dalawa lang itong pinili ko, ano. Ah, every way of a man is right in his own eyes. Tama po yan, hindi ba? Oh, every way of a man is right in his own eyes, but the Lord weighs the heart. Ayan po. Sa iba po, but the Lord weighs the spirit. Pero ay okay na, ay halos lahat ata heart ang ginagamit, ano? Every ways, every way of a man is right in his own eyes. Tama yun sa kanya eh. Sa pananaw niya ay tama yung, yung ginagawa niya. Pero ang Diyos ang humahatol o Nakikita ng Diyos kung ano talaga ang purpose mo. Yun ang ibig sabihin yan. Kita eh, kasi walang lingid sa Kanya eh. Lahat ng ating, yung laman ng ating puso, nababasa po ng Panginoon eh. Yun po ang, ang ibig sabihin yan. Kaya, yun ang uh, pinag-aaralan niya o tinitignan niya. Opo. Ganun po yan. Gusto ba niya na magpayaman o gusto ba niya na maging makapangyarihan? Ayan po eh, hindi ba? O, halos lahat kasi ganyan eh. O, gusto niya na walang tatalo sa kanya. Siya na lang. Hari nga eh. <laughs> O, tignan niyo nangyayari ngayon kay Trump dito. Namumblema siya. Hindi ba? O, namumblema siya kasi nga kung umakto siya ay parang hari. Kaya tama din ito eh. There is a way that seems right to a man, but the way thereof is the way of death. At saka itong pangalawa, every, or every way of a man is right in his own eyes, but the Lord weighs the heart. Ayan po. O sige po, at hanggang dito na lang po ano, at dalangin ko po sa Panginoon sa ating pakikinig ay, ay nagkakaroon tayo ng wisdom na nanggagaling sa Kanya. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat. At salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.